Magandang umaga sa inyo lahat mga brothers and sisters. Kadarating natin dito sa Kasmina Game Farm. Uh, pasyalan tayo. Tuwing umaga, tuwing uh, hindi tayo busy, lagi tayo dito na nagpupunta sa farm, no? Binivisit natin yung farm. Tinitingnan natin yung sitwasyon. Kung may mga problema or may mga kailangan tayong gawin dito sa farm. So today, magtatali tayo ng mga local banded na galing sa mga hardening pens natin. So tara mga brads. Bert, kumusta?
Ito, okay po, boss.
Yan ang gusto ko sa ating uh, tropa kay Bert. Laging nasa ayos yung mga manok natin dito.
Nilagay ko na po lahat yung iba rito sa flying pin.
Ah, may hinuli ka kahapon.
Wala pa. Ano, yung nilagay ko sa lembert mo ngayon.
Oh, sige, okay, tara. Hihiga natin.
Yung tinuro niyo po sa akin, ito. Yung tinuro niyo sa akin, ayun na, naka, ano, itatali natin mamaya.
Tatali na natin ngayon.
Ah, ayan po, ayan po sila.
Okay.
Yung mga nandito, ito po. Ayan.
Ito, bago to. Saan galing to?
Ah, doon ko galing yan, doon galing. Pinaglilipat ko muna ho sila rito ngayon. Yung mga na kinuha ko dyan, ito po ngayon.
Okay. Ganda nito, oh.
Oo.
Ito nyo, mga brads, oh. Ganda. Okay. Yung mga magtatali tayo ng ilang pirasong stags ngayon. So, kuha ka muna, ano, Bert, ng ano, ng tubig.
Ito po meron na po.
Okay. Sige. So, ito yung mga itatali natin ngayong uh, umaga. Galing sa hardening pens. Okay, Bert, kunin mo. Tatali natin sila, no? Uh, mga five, uh, local banded to. Five months old.
So kagabi pa lang, sinabi ko na kay Bert na magtatali tayo ng mga ilang piraso na stag. So kanina madaling araw, hinuli na niya yan. Uh, sabi ko sa kanya, madilim pa, uh, hulihin na para hindi ganong nai-stress yung mga stag kasi maiilap sila. Pag hinuli ng uh, maliwanag, masyado nai-stress sa paghuli. So madilim pa, pinapahuli ko na, pinapalagay ko sa limber para madaling itali sa umaga. So pagdating ko sa umaga, itatali na namin ito. Ito yung mga Bert! <clears throat> Sige, ah, teka. Yan, puno-puno na ng mga local banded to, guys. Sa matatali. Sige. Hindi pa natatapos sa i-grass cut tong mga damo natin dito. Ayan. Ito ang isang uh, medyo maselan sa ano, no, sa mga young stags natin. Pagtatali. Bago sa kanila yan eh, yung galing sila sa sa range, tapos sa hardening, then itatali sila sa sa cording. May mga stags na sobrang ilap. So kailangan ingatan natin. May chance na mapilay yung mga stags natin, no, kasi minsan uh, uh, bago yung paligid nila medyo mailap, minsan na uh, napipilay sila. So pag napilay, matagal din yung ano, no, yung paggaling ng mga stags natin pag napilay. So uh, as much as possible, iwasan natin na mangyari yun, no. Yan. Tasmina White. So dito naman, uh, hindi naman maiwasan ano, yung may mamilay. Pero dito ala, ala, ala namang halos na namimilay. Ito mga bagong tali din to, pero mga ano na oh, mga sanay na sila. Maganda na oh. Yan.
So pag nilagay namin, pag nilagay natin sa sa hardening pen yung mga stags, nilalagyan natin ng pamaa, no? Para masanay na sila bago sila itali. Uh, nilalagyan natin ng ma maiksing cord sa kanang paa. Para pag tinali natin sila sa cording, sanay na sila, no? So ito, tatali din ni Bert itong isang gray natin, no? Ayan. Sige, Bert. Ito yung mga tinali natin last time, no? Kita nyo guys, oh. Sanay na sanay na sila. Para sa akin, ano, mas maganda magtali ng medyo maaga. Para kasi istaga na. So sanay agad sila sa sa talian, no? So mga five months, tinatali na natin yung mga stags natin. Ito, oh, kita nyo guys, yung mga ito yung tinali na, na namin last time, mga local banded. So sanay na sanay na sila, no? Ready na sila. Yan, puro local banded na itong nasa itaas. Yan. So ngayon, ngayong umaga, magtatali lang tayo ng lima. Saka pansin natin, no? Pag tinali natin yung mga young stags, uh, madali silang uh, pumorma, no? Nagmamature agad sila kasi uh, marami silang nakikita ng mga uh, kapwa nila dito. So pumoporma agad sila. Madaling tumapang, madaling uh, mabuo yung loob nila, no? Ito mga bata pa to, pero mga ano sila, pumoporma na talaga. Pwede nang spar mga ito kasi sanay na sila sa talian. Buo na loob nila, ayan, nagsisiporma na, no? Uh, hindi na sila ganong maiilap. So pwede nang spar.
By the way guys, no, mag uh, yung mga spar natin na uh, ina-upload ko sa Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V Facebook page. Puntahan niyo yung page para makita niyo yung mga spar. Kasi dito sa YouTube hindi natin pwedeng i-upload yung ano, no, yung mga spar. So doon ko siya nilalagay sa Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V Facebook page. Mag-follow din kayo, no, mga brads. So doon masisilip niyo yung mga ibang uh, content natin, no. Like yung spar ng mga stags. Yan. Ito pa isang tatali ni Bert. Sige Bert, tali mo na.
Dito na.
Ito bagong tali din tong uh, uh, Kasmina White natin na to, no. So kita nyo, oh. Ganda. Ganda istasyon. Mga sukat, maganda yung sukat nila, no? Tama-tama lang sa istagan, hindi ganong tangkaro at hindi rin ganong uh, hindi naman mababa. Tama-tama yung mga sukat nila. Shout out sa lahat ng mga solid subscribers natin dyan. Keep on watching. Salamat sa mga suporta nyo, ha. Share nyo rin yung mga video natin para makita naman ng iba. So usually every morning nagpupunta ako dito sa, sa farm pag walang ginagawa. To make sure, no, na nakikita natin yung sitwasyon sa farm. Okay? So yun lang guys, no. Nag-share lang ako ng uh, konting impormasyon na uh, regarding dun sa pagko-cord ng ating mga young stags. Local banded, more or less five months.
And uh, salamat no sa patuloy na panonood. And maybe next week i-announce natin yung ano, yung free raffle. Okay? So abang-abang lang mga guys, no. Ito, ganda rin ito. Oh. Yan, ang ating mga gray. Abang-abang lang mga guys sa mga raffle natin. Share, magsha-share tayo ng twenty pullets. Okay? Uh, hanggang dito na lang at uh, marami pa kaming gagawin dito sa farm. So, see you at my uh, next video. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.